<clears throat> So, what's up? So, what's up guys? <clears throat> So, ayun na nga. So, ano na. So, ayun na nga guys, yung ano, sa tuwing may binubulgar si dating Pangulo natin, si Rodrigo Roa Duterte, na anomalya sa administrasyon ngayon ni BBM. Yung ano, yung DOJ o si Boying Remulla, yung pagtapat nila, ICC. <laughs> ICC. Lagi na lang ICC yung inano nila, lagi na lang ICC yung ginawan lang pananakot kay FPRRD pag may tuwing binubulgar o kumukontra siya sa mga tulad ngayon sa budget, sa mga blanco-blanco. <laughs> Ang dami na nagsasalita eh. Ang dami na. So, nung ano, totally, nauna si Imee Marcos nag-privilege speech yan eh, na may mga blanco kaya hindi siya pumirma. Tapos, ayun, si Congressman Ungab, tapos si Raul Manuel, tapos nagsalita din ngayon si France Castro. <laughs> May sarili-sariling interes to si ano eh, mga kaliwa. Sisirain nila yung administrasyon, sisirain nila yung Duterte. Yan yung <laughs> pero yung ano talaga, yung topic natin, yung title natin na ginawa nilang pananakot yung ano, ICC kay FPRRD. <laughs> So tuwing gusto yata nila i-surrender yung pangulo, dating pangulo natin sa Europe eh, sa ibang bansa para doon litisin. <laughs> Para doon i-firing squad. <laughs> Ayun, parang doon nila gustong i-firing squad yung dating presidenta natin. <laughs> Ang tanong, ang taong bayan ba papayag? Baka nga dahil sa binulgar ni FPRRD na daming maanomalyang ano, most corrupt budget in the history, tsaka mga anomalyang bicam na yan ng Senate tsaka Congress. Baka nga tapos inaproban pa ni PBBM. <laughs> Approve lang approve, no? Is lying daw. <laughs> Yung reaction niya kay FPRRD is lying. <laughs> Is lying. Pirma lang ng pirma, no? Hindi siya nag-check ng maayos, hindi siya nagtatrabaho. Pinagkatiwalaan siya ng taong bayan. <laughs> Ang dami nagtiwala sa kanya, tapos Titiwala, nagbumoto lang naman, kung tutuusin, nagbumoto lang naman sa kanya dahil kay Sara eh. <laughs> Kahit ako, bumoto ako sa kanya dahil nakipagtandem si Sara sa kanya. Akala natin, continuity, tapos, oo nga, yun nga, ipapatuloy yung Build, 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 tapos yung Drug on War. Yun, hindi na pinagpatuloy yung Drug on War, kaya nagkalat na naman yung mga drugista dyan. <laughs> So, ayun na nga, ginawa na nilang pananakot yung ICC kay FPRRD. Grabe. Lagi na lang. <laughs> Ano nangyari? Dati, ayaw nila eh, nung 2022, kakaupo pa lang ng BBM, ayaw na ayaw nila, huwag makialam, kasi walang jurisdiction. Tapos, simula nung ano yan? Tawag dyan, may binubulgar ng ano, si PRRD, ginawang panakot na yung ICC, iniimbestigahan pa sa Senate tsaka Congress. <laughs> Lalo pang sumikat si FPRRD. Naku, ano ba naman. Tapos ngayon, nagsalita na naman si Boying pagkatapos na magbulgar ni FPRRD sa ano, sa blanco-blanco na yan, sa BICAM. Hindi na yung ICC yung papasok, sila na mismo yung lalapit sa ICC para imbestigahan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sila na mismo yung magpresenta na siguro imbestigahan mo na. <laughs> Sila yung atatatat doon. Grabe. Ganyan na yung pinananakot nila. Tapos, kukunik, wala rin yung ICC, tapos i-connect nila sa Interpol. <laughs> Kasi hindi na sila, sinasabi niya, palusot niya, hindi na tayo member ng ICC, pero sa Interpol, member pa tayo. Kaya pwedeng di sila makakapigil kung anong gawin ng Interpol. <laughs> Talaga naman. Pananakot na naman. Interpol na naman yung pananakot nila ngayon kasi hindi nga naman talaga member ng ICC. Kaya sa Interpol daw, member na yun ng Interpol. Kaya wala silang magagawa kung gustong hulihin si FPRRD ng Interpol.
Yun. Yun na yung sinasabi nila para manahimik na si FPRRD, hindi na ibubulgar yung mga katiwalian dyan sa mga pundo-pundo na <laughs> Nabulabog na sila eh. Nabulabog na sila sa Malacanang, sa Senate, sa Kongreso. Yan na lang yung topic sa mainstream media, tsaka mga vlogger na rin, ano. Grabe. Pakinggan natin yung sinabi ni Boying sa media. Ito, balita niya.
The Marcos Jr. administration says it will cooperate with Interpol if the organization is tasked by the
O, di ba? Makipag-connect ka talaga sa Interpol. <laughs> Makipag ano talaga. Talaga sa Interpol. Patuloy natin.
International Criminal Court to take jurisdiction over ex-Philippine President Duterte. But a top official insists the Philippines' withdrawal from the court remains unchanged. Adrian Ayalin has this report.
The Philippine government has insisted that while it has officially withdrawn its membership from the International Criminal Court, the country's obligations to the International Criminal Police Organization or
Matalino rin si FPRRD habang ano pa siya, may 2 years pa eh bago ma-legally na kumalas na sa ICC. Kumalas na siya ng maaga para pagdating ng balang araw, hindi siya mahabol-habol. <laughs> Galing talaga. <laughs> Oo, ngayon. Papatuloy natin, guys.
Interpol still stands. The ICC is still conducting its investigation on
Cong Ungab at saka ni former President
the alleged extrajudicial
Out na yung ano, wala na sila pag-asa sa ICC. <laughs> Wala sila pag-asa. Sa Interpol naman sila umano, sa Interpol naman yung inaano nila, sinusuyo nila. <laughs> Oh, papatuloy natin.
killings during the war on drugs under Rodrigo Duterte as former president and former Davao City mayor. Last year, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla said the Philippine government will honor its obligations to the Interpol if the ICC issues an arrest warrant against anyone, including former President Rodrigo Duterte.
If the ICC makes a move and courses the move through the Interpol,
Oh, di ba? <laughs> Hindi na makaano yung ICC, kaya ipapasa nila sa Interpol dahil member tayo ng Interpol, active pa tayo. Si Interpol na lang yung gagawa ng paraan. Oh. <clears throat> Tapos, wala nang magagawa yung DOJ dito, no, Pilipinas, para pigilan yung Interpol. Kasi member tayo ng Interpol. Yun yung pinangalandakan nila dito sa mainstream media, yung binabalita nila. Pagkatapos na ibulgar ni FPRRD, Rodrigo Roa Duterte, yung ex-president, na maanomalya yung 2025 national budget o BICAM report kasi mga blanco-blanco. O yan, ICC yung pinangtapal ng issue nila dyan. <laughs> O yan.
And the Interpol makes the request to us for the arrest or delivery of the custody of a person subject to ICC jurisdiction, we will respond favorably or positively to the Interpol request.
Galing talaga si Bersamin na to. Positive.
The palace made the statement after Remulla, in an interview with Reuters, said that the Philippine government will talk soon with the ICC.
Oh, sige.
Remulla also said in the interview that some
Talk soon with the ICC. Wala na nga eh. Wala na jurisdiction eh. Ilang beses niya na sinasabi yan, don't monkey around in our country. Sabi niya pa dati, last 2 years ba yun? <laughs> Huwag makipag-unggoy-unggoyan sa bansa kasi gumagana naman yung ano natin, na ano yan? Korte natin. <laughs> Sabi. Tapos ngayon, makipagtulungan na sila. Grabe. Talaga naman, no? Hindi naman natatakot si FPRRD sa ano eh, ICC. Hinahamon nga kayo eh. Ilang beses kayo hinahamon magpakain ng kaso, wala kayong kinakaso dito sa Pilipinas. Wala kayong kinakaso sa korte. Kaya yung gusto nyo ibigay sa, tapos gusto nyo ibigay sa ano, sa <clears throat> dayuhan yung presidente natin. Ililitis siya doon. Ano yan? <laughs> Firing squad, di pa firing squad siya doon. <laughs> Di na mapapayag yung taong bayan dyan.
individuals are bridging the Philippine government and the ICC to sit down and talk.
I do not even know kung ano ang ibig sabihin ni Secretary Boying. But as far as experience has given to the government shows, Yung request ng Interpol should always be respected.
In a statement, Attorney Kristina Conti, counsel to the victims, said that the Philippine withdrawal to the ICC should not affect the ongoing investigation, which started even before the actual withdrawal.
<laughs>
Conti said Remulla's position to talk with the ICC is consistent with the Rome Statute and just for the thousands of victims of the war on drugs. Conti added that the ICC has a live portal for
Lalo na ngayon, parang bibigyan ng sanction ni President Donald Trump yung ICC para hindi na susuportahan. Nag-withdraw na nga sa WHO eh. Tapos sa ICC, binantaan niya na yung ICC dati. <laughs> Mababankrupt na yung ICC daw. Kakabalita lang nung nakaraang araw. Tapos, paano na yan? <laughs> Patuloy natin.
possible additional testimonies from the Philippines. She also added issuance of arrest warrants have started for the situation in Palestine and Afghanistan, as she hopes that the Philippines will be next on the list. Meantime, Makabayan lawmakers welcomed the statements of Remulla that he is willing to engage with the ICC regarding its drug war probe.
<laughs>
The bloc calls it a step in the right direction towards achieving justice for thousands of drug war victims under the Duterte administration.
Tapos,
They also called on President Marcos Jr. to reinstate the Philippines' membership in the ICC. Former President Duterte had earlier said he is ready to face the ICC and even challenge the tribunal to speed up its legal
Kaya nga, ilang beses niya nang sinachallenge yung ICC, hanggang ngayon wala pa rin. <laughs> Ano nangyari? Bilisan nyo na. Hinahamon na kayo eh. Ah, sige, sige, sige.
processes. Adrian Ayalin, ABS-CBN News.
<laughs> Ay, nako. So, yun din guys. Ginawa nilang pananakot yung ICC para kay FPRRD tuwing may binubulgar na katiwalian sa budget, sa administrasyon ngayon. Yun. Tapos, pagkatapos, ICC ulit mababalitaan natin yung pantapal ng issue. <laughs> So, huwag niyo yung kalimutan, nakikiusap naman ako sa inyo guys. Mag-subscribe, mag-share, or like. <clears throat> Okay na yun. Salamat. Maraming salamat. Thank you.